Sa isang baryo, doon nakatira ang pamilya Salvacion. Masagana at mapayapa ang kanilang buhay doon kahit na mahirap. Ang pinagkakakitaan lamang doon sa baryo ay ang pagsasaka. Kaya kapag marami kang lupa, marami ring aanihin. Katulad na lamang ni Andres Salvacion, anak nina Jen at Ando Salvacion. Mayroon silang malawak na lupain na pinagtataniman nila ng mga palay at ibang gulay at binebenta sa bayan. Iyon ang kinabuhayan ng pamilya ni Andres. Hanggang isang araw, nawindang sila, maging ang ibang tao sa baryo nang biglang sumulpot si Don Roman, isang mayamang negosyante at mayroong malaking kumpanya. Bukod doon, ay isa ring matapobre na gustong angkinin ang lupain sa kanilang baryo upang tayuan ng negosyo. Poot at galit ang kanilang naramdaman nang sabihin iyon sa kanila ni Don Roman. Nangingilid sa galit si Andres dahil ang kanilang lupain ang una nitong gustong angkinin dahil sa malawak at mayroong potensyal na pagtayuan ng gusali.
Anong karapatan mo para angkinin ang hindi mo naman pagmamay-ari?
Sigaw ni Andres sa matandang si Don Roman. Tumawa lamang ang lalaki sabay ihip ng sigarilyong hawak nito. Mas lalong nakaramdam ng galit si Andres. Paano na lamang kapag nawala sa kanila ang lupain na pagmamay-ari nila? Saan na sila kukuha ng hanap buhay? O paano pa kaya sila mabubuhay?
Anak, wala tayong laban dyan. Makapangyarihan ang taong yan.
Mahinang bulong ni Ando, ama ni Andres. Oo nga anak, mabuti pang wag mo nang patulan at baka ay magalit. Natatakot na sabi ni Jen, ina ni Andres.
Sa loob ng isang buwan, babalik ako rito upang kuhanin ang iyong lupain. Mabuting pag-isipan niyo na mabuti, dahil kung hindi, ay diretso kayo sa bilangguan.
Pangiinsulto pa ni Don Roman sa taga-baryo.
Anong basihan mo para kami ay maipakukulong mo? Mabuting humarap na lamang tayo sa korte.
Matapang na turan ni Andres.
Sa korte? <laughs> Hindi kaya masyado kayo mahirap para magkaroon ng abogadong ipagtatanggol kayong dukha? Ni hindi nyo nga magawang ipagtanggol ang sarili nyo.
Sagot ni Don Roman, sabay halakhak na parang nawawala na sa sarili.
Hindi nakasagot si Andres at napagtanto na ang sinabi ni Don Roman sa kanila ay pawang katotohanan. Silang mahihirap ay walang kakayahan na ipagtanggol sa mga mapang-abusong mayayaman sa katulad nilang mahihirap. Matapos ang kanilang pagsasagutan ay umuwi si Andres, ang kanyang ina at ama sa kanilang munting tahanan. Napaluha na lamang si Andres sa huling sinabi ni Don Roman sa kanila.
Mawawalan na ba talaga tayo ng lupain? Inay, Itay?
Umiiyak na tanong ni Andres sa mga magulang.
Kung yun ang mangyayari ay wala na tayong magagawa, Andres. Masyadong makapangyarihan ang taong yun.
Sagot ni Ando kay Andres.
Bakit tayo matatakot, Itay? Bakit tayo maduduwag kung tayo naman ang nasa tama? Ito na nga lang ating hanap buhay ay kukunin pa nila sa atin. Wala na ba talaga tayong karapatan?
Lintanya ni Andres. Sang-ayon ako sa sinabi ng iyong ama, Andres. Wala tayong laban sa kanya. Kung haharap man tayo sa korte, saan tayo kukuha ng abogado para ipagtanggol kayong mga naaapi? Saad naman ng inang si Jen kay Andres.
Hindi ako papayag, Inay, Itay. Sa loob ng isang buwan ay gagawa ako ng paraan para hindi makuha ang pagmamayari natin. Hanggat mayroong araw, ay huwag tayong mawalan ng pag-asa.
Nagpupunas luhan tugon ni Andres sa kanyang ina at ama. Nagpatuloy pa rin sa buhay ang pamilya ni Andres. Hindi muna iniisip ni Andres ang masamang nangyari. May isang buwan pa, kaya naman alam niyang mayroon pa siyang magagawa. Kagaya ng kinagawian, nag-ani si Andres kasama ang tatay ng mga gulay upang ibenta sa bayan. Dahil maagang natapos sa pag-aani, ay dumiretso si Andres, bitbit ang basket papuntang bayan upang magbenta ng kanilang mga pananim na gulay. Pumesto si Andres sa maraming dumadaang tao upang ilako ang paninda.
Bili na po kayo! Mura at bagong aning gulay!
Sambit ni Andres. Ilang oras ang tumagal ay nakakalahati na ang bumibili kay Andres. Napagpasyahan niyang umuwi na dahil malapit na sumapit ang hapon. Malayo man ang kanilang bahay sa bayan ay pinili niya maglakad para mayroon pa ring maibenta at makakatipid pa din siya sa pamasahe. Habang naglalakad sa kalsada ay bigla na lamang may nakitang matandang lalaki si Andres na mayroong kinakalikot sa kotse nito. Napansin ni Andres na nahihirapan ang matanda, kaya naman lumapit siya rito.
Magandang hapon po, sir. Ano po nangyari sa kotse niyo? Usisa ni Andres.
Tumirik ang kotse ko, iho. Hindi ko alam kung anong sira nito.
Tugon ng matanda.
Gusto mo bang tulungan kita, sir?
Suwestisyon ni Andres.
Tatay Ernest na lang itawag mo sa akin, iho. Kung okay lang sa'yo ha, tulungan mo ako ay nagpapasalamat ako at bibigyan kita ng nais mo bilang pasasalamat.
Ani ng matandang si Ernest. Napakamot na lang si Andres at binitawan ang bitbit na basket upang subukan tulungan ng matanda kahit wala siyang alam sa pag-aayos ng sasakyan. Ilang saglit lang ay bigong humarap si Ernest sa matanda.
Pasensya na po, Tatay Ernest. Ang totoo po ay wala akong alam pagdating sa ganitong uri ng trabaho.
Tapat na wika ni Andres.
Ano ka ba, iho? Ayos lang yan.
Nakangiting tugon nito sa kanya.
Kung gusto niyo po, ay mayroong malapit na talyer dito. Malapit na lang din ang bahay namin mula dito. Bakit hindi po muna kayo tumuloy sa amin?
Muling suwestisyon ni Andres.
Napakabuti mo naman, iho. Ano ang pangalan mo?
Tanong ng matanda sa kanya.
Andres po. Andres Salvacion.
Sagot ni Andres.
Magagabi na rin naman. Bakit hindi ko tanggapin ang alok mo?
Natatawang sambit ng matanda. Noong hapong iyon ay dinala ni Andres ang matandang si Ernest sa kanilang bahay habang pinapaayos ang kotse nito.
Inay, Itay, may dala po akong bisita.
Turan ni Andres nang makarating sa kanilang bahay.
Pasensya na po kung ganito lang ang bahay namin.
Sabi ni Andres sa matanda at tinutukoy ang kanilang bahay na gawa sa kahoy.
Walang problema, iho.
Sino yung kasama mo, anak? Tanong ng inang si Jen.
Nasiraan po kasi ng kotse si Tatay Ernest, kaya dinala ko muna rito sa bahay.
Sagot ni Andres. Ganoon ba? Ah, patuloyin mo sa loob. Ano, mahal? Maghanda ka ng pagkain dahil may bisita tayo. Nagagalak na wika ni Jen. Hindi makapaniwala ang matanda kung gaano siya ka-welcome sa bahay ni Andres na tumulong sa kanya kahit hindi siya nito kilala.
Ah, huwag na po kayo mag-abala.
Nahihiyang sambit ng matanda.
Huwag po kayo mahiya. Ito lang po kasi ang magagawa namin.
Sambit ni Andres at pinaupo ang kasamang matanda.
Mabuti dito po muna kayo tumuloy ngayong gabi. Tila ay hindi yata maayos ang inyong sasakyan.
Suwestisyon ng ama ni Andres.
Ayos lang po ba sa inyo? Hindi po ba ako nakakaabala?
Tugon ng matanda.
Bihira lamang po kami magkaroon ng bisita. Kaya naman maswerte kami na dalhin ka rito ng anak naming si Andres. Turan ni Jen. Habang sila ay masaya nag-uusap, ay bigla na lamang mayroong taong pumunta sa bahay nila na tauhan ni Don Roman at mayroong ibinigay na sulat. Hanggang ngayon talaga ay hindi pa rin tayo tinatanta ni Don Roman. Natatakot na wika ng ina ni Andres.
Ano nakalagay sa sulat, anak?
Tanong ng amang si Ando.
Maaaring magtanong, sino po ang tinutukoy niyong si Don Roman?
Tanong ng matanda. Siya po ay isang mayamang negosyante na inaangkin ang lupain namin. Walang awa at hindi makataong kanyang ginawa. Naluluhang sagot ni Jen sa matanda. Binuklat ni Andres ang isang pirasong papel at binasa ang nakasulat doon.
Isang buwang palugit ang ibibigay ko sa inyo. Magkita na lamang tayo sa korte kung papairalin niyo ang katigasan ng ulo. Titignan ko kung mananalo kayo sa laban sa akin. Kung ayaw ninyong humantong sa ganoong sitwasyon, ay mas mabuti ipaubayan niyo sa akin ang lupain ng mas maaga.
Basa ni Andres sa sulat.
Walang hiya siya! Bakit niya inaangkin ang lupang hindi naman sa kanya?
Galit na wika ng amang si Ando. Pinira-piraso ni Andres ang papel na hawak dahil sa gulat at napaluha na lamang dahil sa nabasa.
Tunay nga na, kapag mahirap ka, ay madali kang api-apihin ng mayayaman.
Sambit ni Andres. Narinig at nalaman ng matanda ang sitwasyon ng pamilya ni Andres. Kahit papaano ay nagkaroon siya ng simpatya sa kanila.
Huwag kang mag-alala, Andres. Huwag kang panghinaan ng loob. Mayaman man yan, ay huwag mong urungan. Lumaban ka. Mayroon kang mabuting puso at malinis sa kalooban. Kaya alam kong malalaman mo ang problemang kinakaharap ng iyong pamilya.
Pagpapagaan ng loob ng matanda kay Andres. Noong gabing iyon ay hindi nakatulog na mahimbing si Andres at iniisip kung paano sila makakalaban sa korte. Kinaumagahan ay maagang nagising si Andres na magpaalam na ang matanda sa kanila.
Aalis na ako, Andres. Paalam sa inyo.
Paalam ng matanda matapos ang almusal.
Paalam po, Tatay Ernest. Sana po ay muli tayo magtagpo.
Tugon ni Andres. Ngumiti lamang ang matanda.
Sa takdang panahon ay muli tayo magkikita, Andres. Susuklian ko ang kabutihan mo at ng iyong mga magulang.
Huling sagot nito bago umalis. Nagtataka man ay ipinagsawalang bahala na lamang yun ni Andres at inisip na lamang kung paano makakahanap ng abogado.
Makalipas ang isang buwan ay walang nahanap na abogado si Andres na makakatulong sa kanila. Kahit nawalan na ng pag-asa ay pumunta si Andres sa korte at binalak na patunayan gamit ang kanyang sariling salita na kanilang pagmamayari ang lupa at hindi kay Don Roman. Umupo si Andres sa isang upuan sa harap ng korte, bitbit ang mga papeles na makakatulong sa kanya at magpapatunay na sa kanila ang lupain, ngunit halatang kabado at nag-aalala kung anong mangyayari sa kanya sa loob. Habang sa kabilang panig, makikita ang marangyang suot at mayabang na si Don, kasama nito ang kanyang abogado. Nakatingin ang lahat sa gawin ni Andres, ngunit hindi niya matukoy ang dahilan ng mga taong nasa loob noong hanggang sa magsalita ang judge sa harapan.
Hindi matutuloy ang paglilitis kung walang abogado ang kabilang panig.
Sambit nito. Napansin ni Andres ang palihim na pagngisi sa kanya ni Don Roman. Nagsimulang kabahan si Andres at hindi alam kung ano ang gagawin. Ilang minuto na ang lumipas at naiinip na rin ang mga taong naroon sa loob hanggang sa biglang mayroong lumitaw na matandang lalaki na naglalakad papunta sa gawin ni Andres sa harap ng korte na may dalang maliit na bag at malapad na ngiti.
Pasensya na sa pag-aantay, Your Honor. Ako ang abogado ng nasasakdal.
Wika ng matandang lalaki habang nakatingin kay Andres. Hindi makapaniwala si Andres sa matandang nasa harapan niya. Ito ang matandang tinulungan niya noon. Hindi niya alam na ito pala ay isang abogado, si Tatay Ernest.
Simulan na ang paglilitis.
Sambit ng judge bago pinukpok ang gavel.
Kumalma ka lang, Andres. Hayaan mong tulungan kita sa bagay na ito upang suklian ang iyong kabutihang loob.
Bulong sa kanya ng matanda. Labis ang pagpapasalamat ni Andres at tila nagkaroon siya muli ng pag-asa. Naluluha na lamang si Andres at hindi mapigilang maging emosyonal. Sa loob ng isang buwan ay naging madilim ang buhay ni Andres. Ngunit ngayon ay tila nagkaroon ng liwanag. Nagsimula ang paglilitis at nagsimulang maglahad ng argumento ang panig ni Don Roman. Sinabi nito na ang lupa ay tunay na kanyang pagmamayari ayon sa mga dokumento at mga papeles. Ang abogado nito ay naglabas ng mga dokumento at ebidensya na sumusuporta sa kanilang argumento.
Ngayon naman ay pakinggan natin ang kabilang panig.
Tugon ng judge. Matapos yon ay si Tatay Ernest naman ang nagsimulang magsalita upang ipagtanggol si Andres. Mayroon itong kinuha mga papeles sa kanyang dalang bag.
Lumapit sa harapan si Tatay Ernest at nagbigay ng kanyang argumento.
Maraming salamat, Your Honor. Hayaan ninyong ipakita ko ang mga ebidensya at mga batas na nagpapatunay na ang pang-aangkin ng panig ni Don Roman ay walang legal na batayan.
Matapang na sambit ng matanda. Sa loob ng isang buwan ay gumawa ng pagsusuri ang matandang abogado at nagkalap ng maraming impormasyon para ipatanggal si Andres.
Una, ayon sa Civil Code of the Philippines Article 434, ang isang tao na nag-aangkin ng lupa ay kailangan magbigay ng sapat na dokumentaryong ebidensya upang patunayan ang kanyang pagmamay-ari. Subalit si Andres ay may mga legal na dokumento ng pagmamay-ari na matagal nang naitala at nirehistro sa Registry of Deeds. Sa kabilang banda, ang panig ni Don Roman ay hindi nakapagbibigay ng mga sapat na dokumento na magpapatunay ng kanilang pag-aari sa lupa.
Saglit na napahinto ang matanda at lumapit sa gawi ni Don Roman na makikita ang takot sa itsura at kinakabahan sa matandang abogado.
Ang mga dokumentong ito ay mula sa Property Registration Decree na nagpapatunay na ang lupa na inaangkin ni Andres ay opisyal na nakarehistro sa pangalan ng pamilya niya, habang ang mga dokumento iniharap nila ay hindi nasusunod sa mga kinakailangan legal na proseso.
Sambit ni Tatay Ernest at lumapit sa gawi kung saan nakaupo si Andres.
Objection, Your Honor! Si Don Roman ay may mga dokumentong nagpapatunay na ang lupa ay pagmamay-ari niya. Kami ay may sapat na ebidensya upang patunayan yon.
Turan ng abogado ni Don Roman na nanginginig na sa kinaupuan nito at hindi inaasahan na mayroong tutulong kay Andres na isang magaling na abogado. Ang sulat na ibinigay ni Don Roman noon sa pamilya ni Andres ay pananakot lamang at ang pag-aakala ni Andres ay hindi sila lalabas sa korte at isusuko na lamang ang lupa sa kanya. Dahil inisip niyang wala namang kakayahan ang pamilya ni Andres upang kumuha ng abogado. Ngunit iba pala ang kinalabasan.
Attorney Santos, maaari niyo bang ipaliwanag kung ano ang naging batayan niyo sa pagtutol? Ang mga ebidensya na ipinapakita ng panig ni Attorney Lopez ay sumusunod sa mga probisyon Property Registration Decree.
Giit ng judge. Napahiyang napaupo ang abogado ni Don Roman. Nagpatuloy sa pagsasalita ang matanda habang si Andres ay titig na titig at nakikinig sa mga sinasabi ng matanda. Ang hukuman ay nagbigay ng oras upang suriin ang lahat ng mga ebidensya at pahayag na iniharap. Pagkaraan ng ilang linggo, ang hukuman ay nagbigay ng desisyon na pabor kay Andres na nagpapahayag na siya ang tunay na nagmamay-ari ng lupa at walang sapat na ebidensya ang panig ni Don Roman upang magpatunay ng kanilang pag-aangkin sa lupa.
Ang mga dokumento na isinumite ng panig ni Don Roman ay hindi sapat upang patunayan na sa kanyang pagmamayari ang lupa. Batay sa impormasyon, ang korte ay pumapabor sa panig ni Andres. Ang lupa ay pinapahayag ng pagmamayari ni Andres ayon sa umiiral na batas at matibay na dokumento.
Sambit ng hukuman bago ipukpok ang gavel para sa pagtatapos ng kaso. Dismayado si Don Roman sa naging resulta at umuwing luhaan habang masayang napatayo si Andres sa kinauupuan at niyakap ang matandang abogado habang tumutulo ang luha.
<laughs> Maraming salamat po, Sir Ernest.
Pagpapasalamat ni Andres sa matanda.
Wala kang dapat ipagpasalamat, Andres. Mabuti ang iyong puso at malinis ang inyong kalooban. Kaya ka pinagpala ng Diyos.
Sagot sa kanya ng matanda at niyakap pabalik.
Kung hindi po sa inyo, ay tiyak na mawawalan kami ng lupa at mawawalan kami ng hanap buhay. Maraming salamat po, Attorney Ernest. Hindi ko po alam na isa po pala kayong magaling na abogado.
Umiiyak na wika ni Andres.
Ano ka ba, iho? Hindi ba't sinabi ko sa'yong tawagin mo akong Tatay Ernest?
Natatawang sambit ng matanda.
Alam mo ba na binabalak ko na magretiro? Nagpapasalamat ako nang ikaw ang huling ipinagtanggol ko sa korte bago ako tuluyang magretiro sa pinakamamahal kong propesyon.
Turan ng matanda sa kanya. Umuwi si Andres kasama si Tatay Ernest na mayroong malapad na ngiti at ibinalita sa kanyang pamilya at kabaryo ang napanalong kaso. Noong araw na iyon ay nagselebreta si Andres. At labis din ang pagpapasalamat ng mga magulang niya kay Tatay Ernest na tumulong sa kanila sa korte. Basta't mayroong mabuting puso, ay mayroong malaking gantimpala ang darating sa'yo. At yun ang ipinagpapasalamat ni Andres. Sa kabila ng mga pagsubok na ibigay sa kanyang pamilya, ay nagawang lampasan ni Andres iyon at naging matapang, makalapit lamang ang karapatan at dahil na rin sa kanyang mabuting kalooban. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!